Yan.
Abo ko man siya, titi pa yan.
Ganito yung bahayan niya. Oh, ang ganda.
Oo. Pero wala lang ito. At saka tipay. Parang wood lang talaga siya. Pero set na siya.
Ah, lahat na ito.
Lahat na siya.
Ah, okay, oh, ganda.
May ratan.
Krista ano to?
Ay, may ratan. Ay, may ano to, NOF, yung Mother of Pearl.
Mga products niya dito sa Sulu Pakukus. Ayan. Sarap. Hello mga idol, nandito tayo ngayon sa paggawaan ng itak kay Sulu Pakukus. At bibisitahin natin siya dito ngayon. Titingnan natin kung nandito siya. Assalamualaikum to. Yan, dito na tayo sa paggawaan. Assalamualaikum. Ay, boss eh. <laughs> Dito tayo sa paggawaan ng itak. Nandito sila.
Sure ka, sir?
Ah, sige lang.
Pasok, pasok.
Okay lang ba mag-video?
Oo, okay lang.
Oo. <laughs> Nandito si Sulu Pakukus.
<laughs> Ito po.
Yan, si Idol.
Hello.
Ayan mga idol, no, nandito tayo ngayon. Ayan yung mga products niya dito sa Sulu Pakukus. Ayan.
Ay,
Dito tayo ngayon sa kanya. Ito yung paggawaan niya. Ito yung mga magagandang quality ng itak. Kahit saan na to nakaabot yung mga gawa niya. Ayan. Ayan sa idol, oh. Ganda yung mga gawa niya mga idol, kaya dito ako nag-order.
Basta platinum. Wala pagpapag.
Bibili.
abo ko man siya, titi pa yan.
Ganito yung bahayan niya. Oh, ang ganda.
Oo. Pero wala lang ito. At saka tipay. Parang wood lang talaga siya. Pero, oo, wala na ito siya.
Ah, wala siya.
Pero ukit siya. Ukit, ah.
Pero kung mayroong ganito,
Kung meron ganito, may additional tayo.
Another
mga
Kasi,
addition.
1,000.
lagyan pa dito. Lagyan pa dito.
Lagyan pa dito.
At iba pa yung pula, iba pa yung
Kasi, ano, kapag lagyan pa ito, may additional tayo mga 2,000. Kasi mahirap yung ito ba?
Ah,
Oo, kasi ano yan. So, kung kumbaga, ganito yan siya. Kasi, oo.
ganito.
Pero ukit ito siya dito. Traditional ukit.
Ah, traditional ukit lang siya.
Oo, parang ukit sa ating ano.
Wala mo na 8 sa yan. 8,000 sa yan.
Wala ba yan?
Ganyan na ba siya kahaba, boss?
Ako na siya lang
O
Oh, ganito na.
8,000 yung biyahan.
ganyan na kahaba.
Oo. So, ito, lagyan natin ng ratan.
Ah, sige, yung natural lang, boss.
Oo. Oh, natural siya.
Oo, ganyan, ukit na lang.
Oo.
Kasi yun man yung sabi niya eh.
Oo. So, ganyan. Magsisip to 14 to 15 inches siya.
Ilang inches to, boss? 14 to 15 inches.
Oo.
Oh, ganda, oh.
Oo, yan. Ganito na siya. Ilang siko ba yung gusto niya? Siko.
Yung ganyan.
Ayun, ganito yung ano.
Ano kaya mga maganda, boss?
Pero usually okay na ito kasi hindi naman mahaba talaga.
Okay na yan, ganyan.
Ito tatlong siko.
Ito, may may-ari na to.
Meron ano to kay Dr. Para. O yung kapatid ni Gob.
Mga ilang weeks, boss, bago ma, ano?
Nice din to. Ganito mga usually mga ano yan. Mga 3 weeks to 4 weeks siya.
3 weeks. 3 weeks to 4 weeks.
Na yadtu pa ang bukso.
Ano to pa order ta?
Ha? Ito pa?
Yung sa akin kasi yung bakal ko di pa dumating eh. Dalawang yung ano, yung flat ng senso, yung guide bar.
Guide bar? Saan ba?
Ay, maganda.
Na, doon pinadeliver ko na.
Ah!
<laughs> O kasi ayaw ni Mrs. na ano, gusto niya yung guide bar daw talaga ang gawa niya. Kasi yung katana, bilhin ko sana yung nakaraan.
Oo, Ito yan may-ari siya.
Ang sabi niya, hindi daw. Ah, oo, ganda oh.
Kaya daw, Kapatid ni Gob.
May ano talaga siya.
Ito man siya ganyan. Pero hindi pa yan. Patapos pa yung ano natin.
Pagawa na lang ako, boss. Ano, boss, yung bayaran, may GCash ka?
Meron.
Ah, kunin ko na lang yung GCash mo.
Oo.
Kasi ipa-direct ko na lang isenso.
Ayan mga idol, no, welcome na welcome ako dito sa pagawaan ng itak ni Sulu Pakukus. Napakabait yung mga tao dito, lalo na yung mga kasama niya, lalo na si idol natin. Ayan mga idol, no, napakaganda yung mga gawa, mga obra ni Sulu Pakukus. Ayan, napaka the best talaga mga idol, mga obra niya. Kaya mga gustong mag-order dyan, visit nyo lang yung channel niya. At marami siyang mga post doon na regarding sa mga products niya mga idol, no.
Obra
Ito, tingnan mo ito ba? Ito ay 14,500 pero set na siya.
Ah, lahat na ito?
Lahat na siya.
Ah, okay, oh, ganda.
May Rattan, ay may rattan.
Kristal.
Ay may ano to, NOF, yung mother of pearl. Back to back pa yan, oh.
Pearl.
Pearl siya.
Ganda, ang ganda mga idol.
Back to back.
Ayan.
Tapos, oh, may pwede talaga yung pang souvenir sa mga opisina. Pero functional ito. Functional.
May panasa, good.
Ganda.
May panasa?
Ganda ng mga obra. 3 to 4 weeks yun, boss, no?
Oo.
Pag, ano, paggawa.
Kasi ano, marami ngayon order. Oo, kasi parang maraming pang souvenir ba?
Oo nga, pang souvenir talaga.
Oo. Sa pang souvenir nila sa tatay nila. Pati yung babae eh. May nag-order na pati yung babae. Na parang sabi ko, wow. Ibigay nila daw sa tatay.
Ang ganda kasi yung mga obra mo eh.
<laughs>
Dito sa Jolo mga idol, itong paggawaan na ito, ito talaga yung mga pulido na paggagawa. Yan, kung gusto nyo ng mga souvenir, dito lang kay Sulu Pakukus, visit nyo yung page niya. Yan.
Ito, ano, traditional na tela dito sa Sulu.
Traditional na tela. Pero ma-price yung tela na yan mga idol. <laughs> Nagbili ako.
Ayan mga ka-adventure, no, bago pala tayo uuwi, nagyaya si Sulu Pakukus na manguha ng buko para makahigop tayo ng sabaw na masarap. Yan. Manguha kami ng buko dito sa lupain ng mga kasama niya. Sa kanila din ito dito na ano mga idol, no. Napakaganda yung lugar, napaka Ano, tahimik. Napakatahimik. Napakagandang mag-relax dito mga idol. Yan, kung makikita niyo yung paligid, napakaganda. Ayan mga ka-adventure, no, sobrang saya ko dahil pinasyal ako ni Sulu Pakukus dito mga idol, no. Napakabait talaga nila mga idol. Ayan, sa mga gustong mamasyal sa Jolo, huwag na huwag kayong matakot kasi napakaganda na ang Sulu ngayon. Hindi na tulad dati na medyo alanganin. Ayan mga idol, dito na tayo sa buko na pag-akyatan ng kasama natin na no, kasama ni Sulu Pakukus. Napaka-snappy mga idol dahil naka-pants pa, <laughs> nakapantalon pa na akyat. Medyo mataas-taas yung akyatan niya. Ayan, no, naka-pants pa yan mga idol. Pero grabe, ang galing talaga. Masasabi natin sanay na sanay talaga umakyat. Ayan mga idol, kuha tayo ng buko. Ayan. Nagpapasalamat pala ako mga idol, no, kay Sulu Pakukus dahil sa pagpasyal at pinasyal niya ako dito mga idol. Napakabait talaga nila mga idol. And mga idol, visit na kayo dito sa Sulu mga idol. Napakaganda ang Sulu. Maano ka talaga, magiging masaya ka talaga sa mga beaches dito, mga ano, magandang pasyalan sa Sulu.
Magaling siya umakyat, makapants pa.
Yan mga idol, no. Yan, medyo mataas-taas din yung nyug na yan mga idol. Ayan, nantay na lang namin mga idol, no, na makakuha. Yan, napakaganda yung lugar mga idol. Napakatahimik at walang gulo. Ayan, no. Napakaganda yan mga idol. Umpisa nang maglalaglag.
Kanta? Okay na, boss.
Galing siya pumili ng buko.
Oo. Boss ah. Yan.
Ang buko.
Punta na?
Let's go. Saan kung saan gusto mo kukuha ano?
Ay, sa inyo.
Kunin mo na yan. Sige, kunin na kami. Say I love you. Ito na yan?
Ayan, buko tayo mga idol, buko. Sarap.
Ayan yung napakagaling umakyat, oh. Naka-pants pa.
May tana siya ni namalang mo. Danan to yan, may nat, may nat.
Kaya ka di na makaiba sin tabok ko. Ini kaymu. Niya, wala mo biyun tao.
Ayan mga idol, no, bali pinadalhan pa nila tayo ng buko. Hindi ko na sana tanggapin kasi nakakahiya na, no. Yan, pero ang grasya nga mga idol, pag tinanggihan na, ano yan, parang magtampo ba, kaya tinanggap ko. Kaya maraming maraming salamat sa mga kasama niya at saka kay idol, no. Yan mga idol, maraming salamat.